Hello guys, good afternoon. For today's video guys, di ay kami din sa church is nag ano mi kanang naghati-hati mi ba, nagkamot-amot mi sa among lunch. Tapos kana bitang parehas anang parehas na ko, wala pa koy sweldo. Niya. Ang among amotan sa among lunch is ano siya, $15. Nya kay naningil naman ang among kauban, guys. Ano siya, guys, oh. Ano si Mary Rose. Mana siya nagakuan guys sa among lunch niya. Karon guys kay naman may kanang kauban nga wala na siya pambayad. <laughs> Natulog na siya, guys. Natulog na siya, guys, kay wala na siya pambayad. Oh, inana ang kuan, inana ang diskarte ko. Wala kay pambayad. Tulog-tulugan nimo na imong bayronon. Kanya karon kay ano man siya, kanada siya kwarta sa iyang pitaka. So tricks na ko ni siya, guys. Saon pagbayad. Nga dili makabayad, ang dili mo bayad. Ano siya? Bayronon ako dito sa iyaha. $15. So karon bayaran nato siya og $1,000. <laughs> What ko? Kabalo man tama, wala na siya sukli. Kabalo man tama, wala siya sukli. So dili ta kabayad. <laughs> Dili ta kabayad. So karon guys, bayad na ta. Atong bayronon nga $15. Ano siya? Ano ang diskarte? Bayad ta. Bayad ta, bayad. Nara guys. Bayad na ko.
Wala ko sukli ba?
Ah, tanawa guys. Inana ang sekreto kay wala man siya sukli. Dili ta kabayad.
Tanawa na wala na kabayad daw, nagisabaan daw.
Tanawa.
Ay, ay mga ate dili oh, nagara.
Tanawa, ibayad sa kalibo.
Tanawon. Tanawon na to.
Okay, bye, tara.
Tanawon na to guys kung naa ba siya ikasukli sa $15, bayaran to isa kalibo.
Nakay 500 ate. Na ate, nakay 500 500.
Ako na sa iya. Tag 100 to.
Kisa na 500 500. Uy! Ambi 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 let kasi ate.